Hi guys! Welcome na naman sa isa naman lamon serye ng aming buhay. At tayo ngayon na magluluto for today's video ng pinangat na sapsap. Lalagyan natin ng kamyas. Available siya sa market ngayon. Okay, let's start. Napakadali lang nito. Papakuluan mo lang lahat talaga. Okay, binuksan ko na po yung kalan. Ngayon magpapakulo tayo. Hugas bigas to. Itong gagamitin natin. Tapos ngayon, ilalagay na natin lahat ng pampalasa. Ang kamatis, sibuyas, luya, at kamyas. Ang O A ng kamyas ko, ang dami. Sinigang na ata to. Ayan, panay na po ang kulo niya. Ngayon, lalagay na natin yung mga gulay. Yung pecha, yung sili. Huli natin yung isda, yung sapsap, kasi madali siyang madurog. Okay? Ayan, panay na ang kulo. Ngayon, lalagay na natin yung sapsap. Saglit lang yan kasi mabilis lang maluto ang sapsap. Madudurog pag ano, tinagalan. Okay? Kuluan lang natin. Ayan, luto na ang ating pinangat na sapsap. Kain po tayo. Mga kakain na!